Malinis na dito sa ginawa ng mga taga Magdiwang. Bagal niyong gumawa. O, tamo. Wala pa kaming isang buwan, ganito na kagad ang itsura. Ang bagal niyong gumawa. Tatatlo, aapat pa kami, oh. Oh. Kayo, ano, puro ka kasi kayo patama. Ayan, malinis ang aming gawa. Shout out sa'yo. Kaibigan kong Inday na nasa Alabang. Naway mapanood mo itong aking video. Sa aking ginagawang bahay. Oh, ha? Ito na, oh. Pinikot-ikutan ko na, oh. Ayan, oh. Nanonood ka pala, hindi ka man lang nag-ano, nagko-comment. Mag-comment ka naman. Sabihin mo yan, ay. Yada. Oh, hipid na hipid ang gawa ng pare ko, oh. Oh. Oh, ha? Oh. Oh, mga ganun pitik.
Gawa ng pare ko, kuskus pahid.
Kuskus pahid. Ano?
Kasi ganun lang yung alam.
Yun ang alam mo. Oh, oh. Oh, parang nag-iitsa ng puto eh. Oh. Oh. Dikit na dikit lang talaga. Ha? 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 Ha?
Parang nagbato ng tae sa kisame, no?
Parang nagbato ng tae sa kisame ang pugay. Tapos sabi, oh, "Ulitin ka nga, boy, boy, boy. Hindi ka nga uli." Ano yun, sir? Pakidakot nga. Sabi, oh. Sabi nung, ano, nung galing probinsya, oh. "Boy, boy, boy, hindi ka uli." Ay, sir. Dito, dito. Pakidakot nga ng tae ko sa kisame. Pakidakot daw ng tae sa kisame. Napaisip ko nga yung boy. Tumae sa kisame. Pinabili ng ano eh, pinabili ng dyaryo eh. Puta, gagamitin lang pala. Di marunong tumae sa bowl. Tapos tinawag yung bellboy, "Boy, boy, balik nga. Bigyan kitang 500. Pakidakot ng tae ko sa kisame." Naku na. Isip din yung boy, puta, ikaw na, ano, paano kaya nangyari? Sabi ng boy, "Sir, doble mo yung 500 mo. Pakiulit kung paano ka tumae sa kisame." <laughs> Ay, loko puta. <laughs> Ay, buwisit. Nakatae sa kisame, boy. Yun naman, kwento lang. YouTube. Kwento lang yun. Nagpapatawa lang. Good vibes lang ba? Good vibes. Ha? Okay. Maraming salamat. Tama na yan.
Baka magpaniwala, maniwala kayo.